Tara guys, samahan po ninyo akong magpalit ng chocolate sa tray. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Good morning, good morning mga katalapia. Kumusta na po kayo? Ano na po ang balita natin? Eto guys, medyo makulimlim ang panahon. Ang sabi eh, baka daw uulan ngayong araw na ito. Sana naman hindi pa, mamaya pa, no? <laughs> Huwag mo na sanang umulan, ano? Dahil naglalakad pa ako. Nako, wala akong pantaksi. <laughs> Ngayon guys ay araw ng Martes. Mga ilang araw na lang ay magde-day off na naman ako. Wow, yun ang pinaka the best na hinahantay ko. O, di ba? Parang kailan lang. Ang bilis talaga ng panahon, guys. Wednesday, Thursday na lang. O, tapos Friday. Kaya halina kayo guys. Samahan po ninyo ako sa aking paglalakad patungo sa aking pinagtatrabahuan. Para na sa ganun ay makapag-exercise na tayo. Supposed to be ay late na naman tayo guys. Hindi ko alam kung bakit. Pero maayos naman yung aking tulog. Hindi kasi kagad nag-alarm yung aking alarm clock, ano? Kaya pinagbibigyan ko pa yung sarili ko na makatulog ng maayos. Alam na this, kung ikaw ay sinita, kung bakit ka late. Wala naman tayong problema at confident naman na hindi ako mapapagalitan dahil wala naman na kabisihan doon sa aking pinagtatrabahuan, ano? Kahit mga ilang minuto lang ay okay lang. Huwag lang yung magpapalit ka ng isang oras, dalawang oras, tatlong oras. Ayun, talaga magagalit sila. Napakahirap talagang bumangon kapag umaga. Lalo na kapag yung tulog mo ay maganda-ganda at punong-puno ito <laughs> ng panaginip. Nag-enjoy ako sa aking panaginip, guys. Na lagi akong naka-smile. Hindi ko alam kung bakit. Pero okay lang yun. Panaginip lang yun. <laughs> Guys, dito na mi at tayo ay magbubukas muna ng tindahan. Dapat magkaroon tayo ng malawak na kaisipan at pangunawa sa mundong ating ginagalawan. Always think positive and good vibes. Gagawa muna tayo ng mainit na tsaa dahil hindi ako satisfied doon sa aking ininom na kape kaninang umaga. Nagmamadali kasi ako dahil malilate na.
Magtsaa muna tayo para ganahan tayo magtrabaho.
Ang update for today, kailangan na natin palitan ito dahil expired na ang mga to.
Okay, guys, alisin na natin. Ayan, malinis na guys. Ito yung mga chocolate na expired. Hindi na pwede to. Itatapon na natin to later. Ito, binalutan ko na ng papel na polka dots na may ganyan. Tapos nilagyan ko na rin siya ng double tape. Yung first layer natin, ito ang nilagay ko.
Yan guys. Ito yung pangalawang shape na ating nilagay. Yan guys. Ito guys, yung pangatlong nilagay natin. Baby girl. Ayan siya oh. Ito yung pang-apat na shape na nilagay natin. Ayan guys. Dito, kaya naglagay tayo ng space dahil dito ilalagay ko yung parang stick. Ito guys, yung panglimang shape na nilagay natin dito. Ang tawag namin dito ay bonbon chocolate. Ito yung sunod na ilalagay natin. Yung karamihan na ginagawa kong video, itong mga yon. Ilalagay natin sa mga space na ganyan yan. Parang ganun lang guys. So, yan. Ilalagay natin ng ganyan. Ganyan lang guys. Oh, yan. Pagkatapos atin itong plastikin, ano. Ayan guys, binalutan ko na yung pambalot na plastic. Hindi ako sanay sa ganitong plastic, ano. Pero ipapakita ko lang sa inyo to, no. Pero papalitan ko rin yung plastic na to. For content lang naman para maipakita ko sa inyo. Ayan, linagay ko na sa frame niya, no. Ilalagay ko lang tong stick niya. Ito yung pinaka-dekorasyon niya, no. Ibabalik ko lang sila. Ayan guys. Ilagay ko na. Tapos ilalagay ko lang tong ribbon na to dito. Ayun guys, ganyan lang yan, oh. Pero papalitan ko tong plastic na to, ano. Pinakita ko lang sa inyo to.
Guys, hanggang dito muna po ang aking vlog ko for today. At sana nasiyahan po kayo sa kapapanood nitong ginawa kong content. Thank you for watching. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!